What's up mga kaasang? Welcome back to my channel. At nandito tayo sa farm ulit ngayon. At yun, uh, kailangan ko manguha ulit ng mga alagang ano, isda. At ayun, kailangan ko mag-uwi sa bahay ng mga papalaki natin doon. Tsaka yung mga pwede ko na ibenta, no? Tignan natin kung may pwede na tayong i-out ng mga isda ngayon. At ayun, no, uh, marami na namang <laughs> lagi napapansin to, yan, ang daming ano, ang daming daming dahon. At yun, walis-walis nga raw. Sa mga hindi nakakaintindi, no, kasi itong, ito, araw-araw naman ito winawalis. Actually, tuwing umaga, winawalis naman yan. Eh, sobrang laki lang kasi talaga nitong puno natin. Kaya, ang laki niyang puno na yan, yung puno ng mangga na yan. Eh, sakop hanggang doon, hanggang lahat, lahat, buong lupa na yan. Hanggang doon umaabot yan. So, ayun, pumupunta ako dito hapon, kagaya ngayon, up, hapon na naman. At ayun, puno na naman siya syempre kasi araw-araw naman may nalalaglag dyan. Ayun, kahit minute nga tayo, di ba, tumatagos dito. Sino ba naman ang may gusto na ano na madumi yung paligid, di ba? So wala tayong magagawa dyan. Dito nga punong-puno dyan, no. Ayun, no, tinatambak dyan. Eh hindi naman pwede magsiga. Kaya ayun, talagang ganito, ganito na lang, wala tayong magagawa doon. Anyway, uh, ayun, uh, magsilip din ako sa mga isda natin dito. Tapos tingnan natin kung ano yung mga makukuha natin ngayon para may mapalaki tayo sa bahay at ayun na uh, maibenta rin yung iba. Kasi wala na akong pan, ano, <laughs> wala na akong pang tinda doon at ang dami rin naghahanap. Right? So ayun mga kaasang, no, maulan ngayon sa ibang lugar dahil may bagyo, si Christine daw. Pero dito sa amin hindi na maramdam yon. Pero makulimlim, makulimlim siya ngayon. At ayun, pumunta nga ako sa farm, naisipan ko pumunta dito kasi uh, may pinuntahan ako ngayon at dumaan na rin ako dito. So ayan, di ko alam kung may makukuha pa ako nitong tuxedo ko dito, no. Actually, inu inuubos ko na yan, tuxedo ko dyan, para ma-reset na yan. Tapos yung mga ginawa natin dito, <laughs> nakalimutan ko palang sabihin kay Papa na lagyan ng tubig. So ito, malamang sa malamang, ano yan, tubig ulan yan. Kaya nagkaroon ng tubig yan kasi naulanan. Pati ito, pati ito. At yan. Kasi madumi pa yung tubig niya eh. Ano pa, malabo pa. Ibig sabihin, mga ilang araw pa lang yan. Eh, kahapon lang naman umulan, kaya malamang sa malamang kahapon lang yan. So ayun, ah, di ko pa rin nalagyan ng halaman yan. Yun nga pala yung update. Tapos yung kukuha ako ng isda. Try ko makakuha dito yung mga red balloon natin. Gusto ko i-restart yan, i-reset. So kukunin ko lahat. Ang hirap lang talaga. Ito yung update natin sa ano, sa tuxedo, ah, tuxedo ano, koi feeder natin dito. Ang lalaki na talaga, mga breeder size. Ayan o. Ang daming male, pero may mga females din naman. Kaya hindi ako nagpapa ano pa nito, hindi ako nagpapabenta pa nito. Kasi uh, nagsimula ito sa apat. So ngayon uh, mga twenty pa lang, wala pa nga yata twenty nakikita ko. So bitin pa yan para maging massive breeding yan.
Kaya, ayun, uh, sabi ko nga, papanakin ko muna ulit to. Papanakin ko muna sila. Yun oh, grabe, isang female, tatlong male umahabol. Tsaka na lang ako magbebenta niyan pag nanganak na yung mga breeder na yan. Tapos mapalaki na natin. Nga pala, no, kumuha ako ng ano, kumuha ako nito na nakaraan pero binigay ko kay ano, kay Matthew sa kapartner natin dito sa farm. Kaya ngayon kukuha ulit ako ng kahit isang pares lang. Ayan oh, grabe. Isang female, tatlong male ang ano, humahabol. Masyadong marami yung ratio ng male natin. So pwede ako magbukas ng male dito, pwede ko pang display lang. Kaya ibenta ko ng ano, ibenta ko ng male lang pwede. Pero yung female konti lang, so kailangan natin maraming female para makapag-breed ng madami nito. Subukan ko nga kumuha nito habang lumalapit sila. Sana marami tayong makuha. Ayan o, mga gutom na ata ito. Yun, dami. Ayan, pwede na iuwi yan. Para konti na lang yung matira dito. Ang hirap. Maliliit pa pala iba. Ay, maliliit pa. Palakihin ko na lang sa bahay. Tagal din nila lumaki dito eh. Ah, ingay ng aso. Ingay ng aso sa kabila. So yun guys, no, maliliit yung nakuha natin. Hindi pa to pambenta. Palalaki ko muna sa bahay. Tapos, uh, ayun, uh, crayfish. May, may makukuha tayong mga craylings. Ito, kailangan ko pa rin kunin to. Ang dami pa pala na ito. Ito yung mga ano, mga blue panda. Pwede ko nang kunin yan. Yung mga crayfish natin nandito. Ano natin yung gaano kalaki na yung mga craylings. Oop, tumalon. Tumalon. Dami na ulit isa. Yeah, medyo maliit pa rin pero kukunin ko na to. Kawawa, walang pansipit to. Ah, meron pala, maliit. So kukunin ko na to, siguro mga twenty pieces niyan. Tapos sa bahay ko na papalakihin. Tapos pag may gusto bumili ng ganitong kalaki, eh bigay na natin. Pero maliit pa talaga yan. Hindi pa yan ano, market size. Ito, hindi ko alam kung ano nilagay ni Papa dyan. Paparami yata siya ng duckweed. Ito yung mga crayfish natin na breeders, ayun oh. Malinaw ang tubig ngayon ah. Nandiyan yung mga female natin. Meron ako ditong malaking male at hindi ko na alam kung ilan yung mga breeder natin dyan. Basta nandyan na yan. Tapos, yun, buti hindi naakyat to.
Nandiyan yung mga breeder natin. Si Papa na kasi yung pinaubaya ko dyan eh. Hindi ko na pinapakialaman yan. Tapos yan, silipin natin yung mga gapi natin dito. Dito naglagay ako ng ano eh, Dumbo ear, ayan oh. Dumbo ear, three, three yan nilagay ko dyan. Tapos may dalawang fry yata na sumama. Ngayon malaki na yung juby, kaso ayun lang, may nakita akong patay. Merong isang breeder size dito, sayang to. Ang laki na sana. Parang paanak na, baka hindi na nakaanak. Sayang. So yan, malalaki na rin naman yung juby. Tapos may malaki pa rin female dito. Siguro dadami na yan sa susunod. Tapos yung purple dragon natin dito, ito malaki to. Grabe yung female nito. Ang laki talaga ng buntot. Tapos yung may mga fry na yun, oh, fry. May mga fry na siya. So ayan, dami na, dami na palang fry. Ayan, kita ko. Kita nyo rin ba? Ayan, mga fry. So ayun, uh, nagbe-breed na sila dyan, nag, dumadami na sila dyan. Kaya pabayaan na natin sila dyan. Dito yung ating mga, ilan na lang ito tinira ko R D S S. May nakita akong malaking, malaking female, uh, tatlo. Tapos males. Ito puro sa akin na to, no, kasi hindi ko pa to planong ibenta ulit. Kasi nag-release na ako niya noong nakaraan. Tapos ito paparamihin ko pa ulit. May mga fry pa dyan. At ayan, paramihin muna natin ng mga one hundred pieces mahigit bago tayo mag-release ulit. Okay, dito na tayo. <clears throat> Hindi ko alam kung may makukuha ako dito. A F P, ito na lang. Hindi ko muna kukuha na yan. Paramihin muna natin. May tuxedo ko pa dito. Ayan. Tapos yung ating full gold. Ito, trio na lang to eh. Ewan ko kung. Ayan o, trio. Parang pair na nga lang eh. Pero ito kasing A F P, ay itong full gold kasi parang hindi ako natuwa doon sa lumabas. Kasi parang, parang di naman gold eh. Parang madilaw lang. So pwede kong ano, pwede kong iuwi na lang to. Doon na lang sa bahay paramihin. Kasi dalawa na lang naman to. Para mas matutukan natin. Tapos ito yung mga purple dragon. Ayan, purple dragon yan. May mga fry na rin yan. Ito yung mga unang batch nung ano eh, nung breeders ay na pinanapanak natin. Tapos may mga anak na rin yon. So dumadami na sila dyan. Dito meron pa tayo dito mga ano, P-dirt. Ayan, koi P-dirt yan, mga fry.
O P dirt, meron pa tayong konti dyan. Ito ay black, uh, M M S, M S S B T. Ah, may mga fry, kita-kita naman. Tapos mga juby, dyan may mga breeders. Try ko nga mag-uwi ng breeder nito. Paramihin natin sa bahay yan. Ito A F R. Tapos ito H B Red. Ito H B Red, madami din. Yan, kuha tayo. Ah, meron na ako nito pala sa bahay. So, hindi ko alam kung makakakuha ako dito ng pambenta. Parang ang liit ng female kasi. Tapos H B White. Itong H B White, konti lang. Ayan, ilang piraso lang ang H B White natin. Kaya hindi ko muna kukuhanan to. Itong R D S S, meron tayong mga R D S S ba dito? Parang tagal lumaki dito. Malamig kasi ngayon eh. H B Blue, tignan ko kung makakakuha ko dito sa H B Blue. Ang dami kong H B Blue eh. Tapos ang dami ring fry nito. Ayan, H B Blue natin. May mga juby na ba? Parang ang liliit pa eh. Pwede dito, ihiwalay ko yung ano, yung breeders para mapaanak ulit doon sa iba. Ang dami naman eh. Oh. Para mas mabilis dumami. Dito, Purple Dragon din to. Ito kasi isa sa mga gusto kong dumami talaga. Kaya di ako masyado nagre-release. Ayan, ang daming fry oh. May fry na naman. Yung mga Purple Dragon natin. Ayan, may mga fry na dyan. Paramihin muna natin. Enjoy muna tayo sa pag-aalaga. Ito, uh, Dumbo ear. Ayan, dami na. Lumalaki na sila. Ayan, kita na yung mga ano, kulay. Kita na rin yung ear. Uh, medyo malaki. Yan, pwede ako mag-uwi nito para i, ano, i-groom sa bahay. Tapos, pag ready na ma-release, tsaka tayo magre-release. Pero hindi pa ako magre-release ngayon. I-groom ko muna. Pati dito, ano rin to yo. Dumbo ear din yan. Yan, may kulay na. Dito. Tatlo to eh. Meron pa isa doon, Dumbo ear din yan. Tapos yun nga, yun nandito, Dumbo ear din. Ito ay black. M M S, M S S B T. Ito yung mga M S S B T natin. Mga juby. Yan, palakihin muna natin. Mataba naman sila. Pero maliit. Ayan, maliit po. Pwede rin ako mag-uwi niyan sa bahay. Pero hindi ko ibebenta pa. Paparamihin natin doon. Gusto ko kasi nandun marami rin strain doon para kung sakali ma-wash out dito, meron pa tayong backup. Ay, pupunta nga pala dito si Matthew. Kaya ano, sabi ko kumuha na rin siya ng mga pang backup niya eh. Para sa ano, pag kailangan namin ng ano, pag na-wash out. Dito, hindi ko maintindihan to, pero may nakikita ko eh. Parang ano rin to eh, parang, ah, ito pala yon, Dumbo ear. Dumbo ear mosaic din to. Parang konti na lang ah.
Maliliit pa kasi ito. Ito ay Blue Panda. Ayan, marami tayong Blue Panda. Ayan o. Dumami na dito yan. At yung Blue Panda. Tapos ito, Dumbo ear din yata ito. Dumbo ear to. Ano yung isa? Nakalimutan ko. Ah, ano pala to? Koi P-Dirt pala to. Oo nga, Koi P-Dirt. Dito pala yung Dumbo ear ng mga fry. Kakalito, wala kasing label eh. Dapat talaga may mga label. Tapos dito, naglagay ako dito ng purple mosaic ulit. Na breeder lang. Wala pang fry. At ayun, may basurs. So yun mga kasang, no, sa mga gustong umorder sa akin, message nyo lang ako sa aking Facebook, Hendrix Backyard, tsaka Hendrix, Hendrix, Hendrix Backyard <laughs> T V. Ayun, at doon ako nagpo-post ng mga isda ko, ng mga uh, binebenta ko, kung anong available, at kung ano yung mga meron ako. At ayun, sana nag-enjoy kayo sa video na to, at sana hindi kayo magsawa sa pag-support sa akin, sa aking channel, at sa aking Facebook. So ayun, no, maraming maraming salamat sa mga nanood. Tapusin na muna natin. Peace out.